Time check, seven P M na ng gabi. So dito mga ideas, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng domino switch left and right dito sa Mio I one two five. Ito yung kanyang switch. Bago natin ikakabit ito, sasabihin ko muna sa inyo yung color coding at function ng kanyang mga wires. Ayan. So sabihin ko muna sa inyo bago natin install. Ayan, umpisa na natin dito sa kanyang right switch. Dito, dito sa kanyang starter, ang kulay na wire dito ay black at blue na may lining na white. So ito yung sa ating starter. Ayan. At dito naman tayo mga ideas, ito bali yung on-off. Pwede rin gawin natin sa park light at pwede rin sa ilaw. So bali dito, gawin natin mamaya sa kanyang park light. So ang kulay na wire dito ay yellow na may lining na red at blue. So ito yung sa ating gawin natin mamaya sa park light. So pwede rin sa ilaw. So bali dito sa park light natin. So ito mga ideas, pwede natin gawin ito sa, pwede rin sa mini, mini driving light, pwede rin sa kill switch, gawin yung kill switch at iba pa. Pwede rin sa horn with passing light, gawin yung switch. Ayan. Ang kulay na wire dito sa extra switch na to, ah, dito yung yellow na may lining na white at black na may lining na white. So ito yung kulay ng wire dito. Ayan, dalawa lang yung wire niya. So ito yung kanyang color coding. So depende sa inyo mga ideas kung anong gawin nyo dito sa switch na to. Ayan. So tapos na tayo dito. Ito yung kanyang mga color coding. Next naman tayo sa kabila. So dito naman tayo sa left switch niya. Yung dito sa busina, yung kulay na wire dito ay, ayan, ayusin natin. Ito kulay ng wire ay pink at kulay black. So negative trigger yung sa busina ng Yamaha dito sa Mio I one two five. Ayan, black at pink. So next naman natin, at next naman natin dito sa kanyang signal light, bali tatlo yung wire dito. Ito yung sa, uh, green at brown at brown na may lining na white. Yung brown na may lining na white, yan yung sa connection niya sa flasher relay para magbe-blink yung ating signal light. Ayan, dito naman tayo. Bali dito sa low and high niya, tatlo yung wire dito at meron na siyang sariling, uh, off yung sa kanyang low and high. So dito sa kanyang wire, itong yellow, ito yung sa kanyang high, at yung green, yung kanyang low. At yung blue na may lining na black, ito yung kanyang sa supply ng kanyang low and high, power supply niya. So mamaya, ipakita ko sa inyo kung paano natin ito wawiringan. So ikakabit na natin ito at tanggalin na natin itong sa left at right niya na switch. Ayan.
Ito na mga ideas, naikabit na natin yung kanyang sa left switch at yung sa kanyang right. Ayan, ito yung sa starter. Pwede rin dito sa park light, sa ilaw at other accessories wire. Na sa mini driving pwede rin, at pwede rin ito sa horn with passing. So depende sa inyo kung anong gawin nyo dito sa extra switch. Ayan. So dito yung kanyang sa busina. Ito yung sa left at right na signal light with hazard. So, at dito naman sa kanyang wires. So bali, ikakat lang natin yung mga wires niya dito. Gagamitin natin itong kanyang socket. Ayan. Pinutol na lang natin ito. Itong kanyang mga wires. Ayan. Kasi hindi sa akma dito sa kanyang socket. So idugtong lang natin, i-color coding lang natin ito. So bali ito, ito yung sa low and high sa kanyang ilaw. Yung blue na may lining na black, ito yung sa kanyang source. At itong green sa left, at yung sa brown sa right. At dito naman sa brown na may lining na white, ito yung sa para mag-flash yung inyong signal light. Yung pink at black, ito yung sa horn. Ayan. So ito yung function niya. So dito naman tayo sa kabila. Ayan. Gawin na lang natin ito sa kanyang park light. Kasi meron naman dito sa low and high niya. Meron ng patayan ng ilaw. So bali ito sa park light lang ito. Ayan. Ito yung switch na dito. Bali dito pala mga ideas. So gawin lang natin itong extra switch sa kanyang horn with passing light. So depende naman sa inyo kung ano yung uh, gawin nyo dito. Nakadepende yan sa inyong desisyon sa nagagawa. Ayan. Ikakat na lang natin ito at irugtong na natin. So bali dito sa unang gumawa dati, bali na disconnect na doon sa likuran. Sinabay lang dito sa park light sa harapan. Ayan. Ito yung wire na pupunta doon sa likuran. Sabay sa park light. Ito yung sa park light niya. Ayan. Dinugtungan lang ng wires. So okay naman yung gawa ng unang gumawa nito. Ayan. Kabit na lang natin ito. Ito yung sa starter. Ayan. Bale ito. Ayan. Kabit na lang natin itong yung sa starter. So ito na mga ideas yung kabuuan ng pag-wiring natin dito sa M I O I one two five. So dito na part sa kanyang left handle switch. So ito na yung kanyang mga wirings. So color coding lang ang pagkabit natin ito. Ayan. Dito sa kanyang socket. At dito yung sa supply, yung sa ilaw at sa park light, iisa lang yan sila. Ayan, pupunta yan dito. Ito yung wire niya.
Ito yung switch na dito sa kabila. So bali dito sa dual contact na signal light with park light siya. So ito, itong wire na to, ikakabit lang natin dito sa source ng park light. Ayan. So kapag i-on na natin yung switch niya dyan, so itong switch niya, pag i-on natin ito, iilaw na. So mamaya ipakita natin sa inyo yung kanyang setup. Ayan. Yung sa kanyang mga ilaw. At dito yung sa wire ng sa ating starter. Ayan. Bale ito mga ideas, hindi na natin ikakabit ito. Dahil kapag magkabit tayo sa busina, hindi sa pwede kasi negative trigger at hindi tayo makapassing sa kanyang headlight kasi negative trigger. So bale ang gagawin dito, uh, pwede naman gagamit kayo ng relay pero matrabaho siya. Ayan. So pwede ito on off switch, pwede pa rin sa hazard, uh, pag halimbawa wala kayong hazard sa kabila, so pwedeng gawin ito. Pwede sa mini driving light, gawin yung on off. Ayan. So ito na yung kabuuan ng pagkabit natin. So bali organize na natin yung kanyang mga wires at ibabalik na natin itong kanyang head cowling. Ayan. Dito na mga ideas, natapos na natin ma-install yung sa domino left and right switch niya. Ayan. So on natin yung susian. Susi. Ayan. Park light. Ayan yung kanyang park light with dual contact sa kanyang signal light left at right. So signal left. Ayan. Patay yung kanyang blue sa right naman. Ayan. Tapos hazard. So yan yung kanyang hazard. At sa kanyang ilaw, bago mag-function yung kanyang ilaw, dapat paandarin muna yung motor. So, andar. Ayan. Tapos dito sa kanyang low and high. So bale ito, papalitan lang ito kanyang bulb kasi sa bulb niya baliktad yung sa <laughs> low at high. Pero walang problema sa kanyang wirings. So ito yung kanyang sa low and high. Ayan, low. Ayan, low. So papatay park light. Ayan, pagpatay ng park light, low high. Ayan. Ayan, busina. Ayan. Off daw. So yan mga ideas, uh, ganyan ang pag-install ng uh, domino switch, kanyang left and right. Ayan. So siguro hanggang dito na ang video. So gabi na. At maraming salamat sa panonood ng video na to. Sa mga wala pang idea, uh, tingnan nyo lang mula simula. So yan. Peace out.